Guys! Welcome sa aming channel. Ayan, kagising lang ni Diana. Kagigising lang ni Diana at kumain ng biscuit. Pagod siya dun sa Christmas party. Hey? Pagod dito sa Christmas party. Bukas ulit may Christmas party na naman si ate. Pupunta na naman si Diana. Ay, ganda-ganda naman. Ito lang update sa amin. Update-update lang tayo. Ayan. Sana ako. Kaso biglang nagising. <laughs> Nagising si Bungis-ngis. Biglang nagising si Bungis-ngis eh. Tapos yan. At si ate naman, ayun, tulog na. Tago, pagalitan. Kasi ayaw matulog. Ay, sisi, ganda ng ngiti, oh. <laughs> Say hi ka dali, hi. Ay, kagising ko lang. Ano, kagising ko lang. Kain ako biscuit. Ayun ang update sa amin, guys. Maulan nga pala ngayon. Malakas ang ulan. Lakas ng ulan ba yan? Lakas ng ulan, di mo namin. At ayun nga, lakas ng ulan, may tulo ang aming house. House? Aming kwarto doon. Doon, sa side na yun, merong tulo. Wait lang, wait lang. Yummy. Busy naman ang batang yun. Ang ganda ng gising ng bata. Picture tayo. Picture, smile ha. Smile ka ha. Smile. Ganda ng gising mo ah. Ha, tulog sana si mama eh. Kaso eh, bigla ka naman nagising eh. No? Kasi bye na sa kanila. Update lang tayo. Bye-bye! Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye! Bye! Mwah.